Good morning, good morning mga idol. Ayan, nandito ako likod ng bahay. At dahil nga mataas na naman ang aking uric acid, ito, kumukuha ko ng pansit-pansitan. Ito yung mabisang pang-neutral sa uric acid. Ayan, kung kayo ay mataas ang uric acid, ayan, ito, pansit-pansitan ang sagot. Ayan, dito lang ako sa likod ng bahay. Ayan, may mga tanim sila dito mga gulay at sa gilid-gilid dito sa mga halaman ay merong ito. Ayan oh. Oh, ayan. Ito yung mga pansit-pansitan. So kunin natin. Ayan. So ang pagkuha nito guys ay yung wag natin kukunin yung pati ugat para meron siyang tutubuan ulit. Kunin lang natin yung mga tangkay na medyo malago. Ayan. Ayan. So meron na akong ilalaga.